Noong 2009, isang batang Pilipino ang nagpatigil sa buong mundo. Mula sa simpleng pamilya, biglang naging international star. Pero makalipas ang ilang taon, ang batang iyon ay tila nawala na lang sa limelight. At ngayong 2025, isang masakit na katotohanan ang lumabas. Si CharicePempengco, ngayon ay kilala na bilang JakeZyrus, ay produkto ng pangarap at talento. Sa murang edad, bumibirit na siya sa mga amateur singing contests. Hanggang sa ang kanyang YouTube videos ay mapansin mismo ni Oprah Winfrey at Ellen DeGeneres. Lumipad siya papuntang Amerika, nagtanghal sa mga world stage, at nakasama pa sa sikat na US series na Glee. Sa isang panayam noon, sinabi ni Oprah, "Charice is the most talented girl in the world." Lahat ng pangarap, akala ng marami natupad na niya. Pero ang hindi alam ng publiko, may masalimuot na kwento sa likod ng kasikatan. Ayon mismo kay Jake sa kanyang memoir na I Am Jake, tinatayang umabot sa halos 927 milyon pesos ang kinita niya bilang Charice. Lahat ng concerts, TV shows, guestings, endorsements, milyon-milyon ang pumapasok. Pero, ang tanong, saan napunta ang pera? Ayon sa kanya, wala siyang kontrol sa sarili niyang kita. "Kailangan ko pang humingi ng permiso para gamitin ang sariling kotse," sabi niya. Ang lahat ng earnings, hawak ng kanyang ina. Wala siyang bangko, wala siyang savings, wala siyang retirement. Isang sikat na bituin na walang naipundar para sa sarili. Pagdating ng 2017, nag-out siya bilang transgender at piniling palitan ang kanyang pangalan mula Charice, naging JakeZyrus. Maraming fans ang nadismaya at maraming sponsors ang umurong. Na-cancel ang mga bookings at unti-unti siyang nawala sa mainstream. Sa kasalukuyan, tinatayang nasa $1,700 o halos 100,000 pesos kada taon na lang ang kanyang kita mula sa streaming at performances. Isang napakalayong agwat mula sa halos isang bilyong kinita niya noon. Pero para kay Jake, ang pagyakap sa tunay niyang pagkatao ay mas mahalaga pa rin kaysa sa kahit anong halaga. Minsan, ang tunay na laban ng tao ay hindi lang sa tagumpay, kundi sa paninindigan. Si JakeZyrus ay patunay na kahit mawala ang lahat, pera, kasikatan, at suporta, ang paninindigan mo sa sarili mo ang pinakamahalaga. Pero sa mata ng lipunan, masakit pa ring isipin na ang dating tinawag na most talented girl in the world ay ngayoy tila pinabayaan ng mundo. Ano ang pananaw mo sa kwento ni JakeZyrus? Para ba sa'yo, ang kanyang kapalit ay sulit? I-comment mo sa baba.